Yan, hello mga loves. Kain muna tayong ganito. Tapos, yan, may kape. Habang, yan, maghihimay tayong ganito mga loves. Tsaka, ito. Yan, ito na mga loves. Ang ating mais na may konting sahog na uh, beef. Yan, mga loves. Yan, dahil may talong ako, lagyan ko na rin ng talong yan. Eggplant. Tsaka, ito rin po. Yan. At okay na ang ating talong at ampalaya mga loves. Lalagay ko na rin ang ating yan, kalabasa. Flower ng kalabasa. At dahil meron din akong nakita kanina sa aking mini garden na dahon ng ampalaya, yan, dadagdagan ulit natin. Yan, isasahog na natin mga loves. Yan. Mas maraming gulay, mas yummy. Yan. Okay na siya mga loves. Kainan na, kainan na. Salamat mga loves.